So yun mga kamaster, good morning. Ohayo gozaimasu. So ulahan nyo kung nasaan ako mga kamaster. Nandito tayo sa Bocaue mga kamaster. At kung mapapansin ninyo, nandito tayo sa pagoda. Ayan. So ayan yung pagoda mga kamaster. 2025 model yan mga kamaster. Ayan kung makikita nyo. So para may idea kayo mga kamaster, dahil sa mga nakikita nyo sa video ay pangmalayuan. So ngayon wala pong mga tao, maaga pa lang ngayon. Ililibot ko muna kayo mga kamaster dito sa loob. Okay? Tara, pasukan natin. So yan yung pagoda mga kamaster. Ang ganda ng design niya mga kamaster. Kakaiba. Lalo sa gabi mga kamaster, kung makikita nyo to, napakaganda, napakadaming ilaw. As in, alam niyo naman taon-taon nagpapalit ng design ng pagoda dito sa Bocaue. So ngayon, puntahan natin yung loob. So pagpasok mo dito mga kamaster, syempre ilog na yan. Ingat tayo sa pagpasok. At ayan, may mga bulaklak. At kompleto, may mga salbabida rin. Ayan, kompleto, may speaker. So ito ang bungad natin mga kamaster. At nakakarpet na rin yan mga kamaster, na kulay green. Ayan. So kahit yung mga bata magtatakbo dito, kahit madapa, malambot yung carpet.
Sa Bocaue, sa ilog ng panatag, pag-ibig. Tangkay sinasayaw ng mga
At siyempre may mga upuan dito mga kamaster. Ayan, may mga upuan. Ikakalat yun mamaya dito. Siyempre may capacity dito mga kamaster, hindi pwedeng overloading, di ba? At kung mapapansin nyo, maluwag. So maraming mga upuan. Ayan. So dito siguro yung puon mga kamaster ilalagay. Dito. Ayan. Okay.
Sa ilog ng liwanag, dumarapi ang dasal.
And then ito, may mga salbabida rin dito mga kamaster. Ayan. Okay. Ayun yung Bocaue Bridge mga kamaster. At ito yung Binyang First. At dito naman yung Bangbang dito sa right side. So meron din dito speedboat, naka-standby. So ayan, speedboat naka-standby. Meron din doon. At syempre bago to maglayag, ini-escortan to mga kamaster. So sa material, napakaganda mga kamaster. Ayan. Kung makikita nyo to sa gabi mga kamaster, napakaliwanag, napakaganda sa malayo.
Pamilya'y nagtitipon, may ngiti sa hangin. Kandila sa gabi, bituin sa langit. Kasama si Senyor, di kailan may maliligaw ang landas. Viva kay Senyor, sa puso't alaala.
Tapos may mga ano sila, may mga life jacket naman po sila, no?
May mga life jacket sila.
So yun mga kamaster.
Kompleto.
So yun, may mga naka-escort dito mga kamaster. Hindi lang yung mga speedboat na yan, may mga bangka dyan, makikita mo. Ang dami. Lalo pagsapit ng piyesta mga kamaster, napakasaya dito. At kung mapapansin niyo yung mga bawat kanto dyan, tsaka doon, lalo doon sa tulay, napakadaming tao mga kamaster. So yun.
Hagan, kasaysayan, kultura, buhay na alamat. Pagoda ng Bocaue, di malilimutan, iba kay Senyor.
So nailibot ko na kayo mga kamaster.